Basoy.
Ay, abi ko baboy.
Muna siya.
Hmm?
Baboy na may pitsay, basoy. Minako subong giniling nga baboy. Pitsay, balatong. Magisa ta. Kaya magisa to. Out bombay kamatis. Ah. Tang ng pork. Pamalon ta lang isa. Nara na. Mikos. Ah.
Hindi ko saan ay kahit ipainiton.
Pangibitsin.
Bitsin. Ako bitsin.
Asin, di mo butang bitsin. Ah. Hmm, tangin na tubig. Ito tubig. Ah.
Le. Le. Tanang damo asin.
Pabak. Di na, karon lang na. Timplahon ta na. Oh, sir, di na. Karon naman.
Ako masirado.
Kuha na yung kutsara.
Kutsara niya.
Ay, luwag gali.
Kutsara.
Oh, pabukalon ta lang na na. Na, pagkatapos lagay ng balatong.
Wait lang, ubuson tatanan na pala.
Hindi na, karon na ng dahon.
Hindi, pala yun. Kay mera pabilin. Kailan na?
Ibutang ang tang ang nor.
Oy, ako dya. Nor, ano nor? Nor?
Pero oh, nor.
Nor. Wait it.
Balaw.
Hindi ko masulod kamot ko.
Gabi.
Nor. When I'm falling slowly, love it.
Hindi pag-ula. May, pap may papel pa na. Oh, ilagay ng pitsay.
Pitsay. Ay, pang nickname
Na, oh, muna sa pitsay.
Nickname wala ka amon nga classmate pangalan si Pitsay.
Ah.
Uh, ano ang
No, tilawin nyo be kung namit be. Tilawin nyo be kay may gingbutan na.
Wow! Ito na. May buslot mo na. Kutsara, black ato kutsara.
Hindi. Gaamo ko niya.
Ito na ang
Namit.
basoy.
Ay, abi ko baboy.
Muna siya.
Hmm?
Baboy na may pitsay. Basoy.
Basoy.
Shortcut ya.
Sarap!